Yan po yung partner po ninyo, ma'am?
Opo.
Siya yung nakaputi, siya yung nakaputi. Yan.
Opo, siya po yung gwardiya po.
Okay, may na, parang may nanloob, ma'am.
Ah.
Opo.
Ah, nanloob nga.
May tama na po siya ng bala.
So, natamaan na po siya ng bala po doon.
Opo, may tama na po
So yung
Okay.
siya.
pagbagsak ng glass door, yun na yung pumutok.
Opo.
May, bar, may ano, tinamaan na ng bala yung salamin, ano, na dumiretso sa kanya.
May bumutok. Opo. Opo, sa dibdib po.
Okay.
Tumagos po sa likod.
Ah, kamusta naman ang estado ng iyong ka-live-in partner, yung iyong partner ngayon?
Ah,
Anong situation niya na?
ngayon po, hirap pa rin po siyang huminga.
Nasa hospital pa rin ba siya?
Nakalabas na po siya. Ngayon po, pinagpa-practice po ng doktor ng deep breathing po at saka exercise.
Okay. Sige, ba't mo naman nasabing pinapabayaan o pinabayaan yung iyong partner?
Kasi po, mula po nung ano po, nakalabas kami ng ospital, wala na po kaming natanggap na tulong sa kanila. Ang last na sinahod niya, yung pinasok niya lang po nung May one hanggang May five. Yun lang po yung na, ano na, na-receive namin. The rest po, wala na po kaming natanggap na tulong sa kanila.
Okay. Mister Danny, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon.
Maaari bang ikwento mo muna kung ano yung nangyari doon sa insidenteng ikaw ay nabaril?
Bali, kita ko kasi po na may pakyat na dalawang lalaki. Akala ko player. Kasi pag tingin, pagsilip po sa pinto po, sa salamin namin, may tinted po yun. Tapos may lang po kaming parang silipan po doon sa gitna. Pagtingin ko, eh, tinanggal man po yung helmet. Kaya nagbukas po ako ng pinto. Tapos inassist ko po sila na kung saan ilagay ang helmet. Tapos yun na po, pag ikot ng isa, diretso sabay sabi sa akin na dapa. Pag sabing dapa, eh, yung kamay ko, eh, nakahawak dun sa baril ko. Kaya binaril pa ako ng dalawang beses. Doon po, tinamaan po ako agad sa dibdib. Yung isang bala, tumama pa sa dibdib ko. Tapos nang, yan, pag bago po ako, yan, pag ano kaya, tinamaan na po ako dyan. Tapos sinara ko yung pinto, binaril pa po rin po nila ako ng dalawang beses. Yun, nabas, kaya po nabasag yung salamin ko. Tapos tumago po ako sa gilid para yan yung baril ko po para kasahin.
Sir, Sir, Sir Danny, saan po kayo naka-assign?
Luman din po may Doon po ma'am sa D M C Bingo Boutique Parañaque po. Second floor, San Antonio, Bali, Baliwan, Parañaque.
Unang-una, siguro dapat uh, kilalanin hindi lang ng agency, kundi pati yung principal, yung may-ari ng establishment na binaba- binabantayan mo, yung iyong kabayanihan. Kaya dapat siguro hindi ka nila dapat pabayaan, di ba? Ngayon, so far, ano ang tulong na natanggap nyo at mula kanino? Mula ba sa agency?
Mm.
Kasi tingin ko, ang, since yan ay work-related at may binabantayan siyang establishment, Dapat pati yung nagmamay-ari ng establishment, kailangan din magbigay ng tulong, assistance at ayuda dahil may obligasyon, may obligasyon din sila tulad ng agency.
Opo.
So ano ang mga natanggap nyo ng tulong o ayuda mula sa agency o sa, sa establishment mismo?
Sa establishment po, ang natanggap po naming tulong, yung ano po, yung sa hospital bill, tapos yung mga gamot po.
Mm-mm.
Sila po ang gumastos, yung D M C Boutique po.
Gamot. Mm-mm.
Hindi nila kami pinabayaan. Hanggang sa ano, nagkukupusta pa rin po sila.
Okay. Eh, pero paano yung nabibigyan ba siya ng allowance para sa mga araw na hindi siya nakakapagtrabaho?
Hindi po. Hanggang doon lang po sa hospital bill at saka sa ano po, sa mga medicine.
So, ilang araw na ba siyang hindi nakakapagtrabaho?
Ano po eh, mula po, po nung May six until now po, hindi po siya.
May six until now, ano?
Opo.
Sir Danny, ano po yung nakuha po doon sa loob po ng binabantayan niyo, sir?
Hindi po sila nakapasok, ma'am, kasi nang bumagsak po kasi yung salamin, hindi po nila ako nakita nakabulagta. Tumago po kasi ako sa gilid, kaya tumakbo na po sila pababa agad, ma'am, para hindi na po ako makaganti sa kanila.
So, in short, wala, sir, nakuha po.
Wala po, hindi po sila nakapasok po sa establishment po.
Saan po ang tama ng bala sa inyo, sir?
Sa dibdib po, ma'am, tapos po dito sa tagiliran, tapos po dito sa may, ano po, sa ano, braso.
So, tatlong, tatlong balang pumasok sa katawan mo, Danny?
Ay, kamay po.
Isa lang.
Isang bala lang po siya, pero dire-diretso tagos po siya kasi wala po siyang tinamaan na buto po.
Okay, tanong, ano nangyari sa mga salarin? Sila ba ay nahuli at nakasuhan? Anong latest sa kanila?
Then, wala pa po, sir, kasi inaantay pa pong gumaling ako para masampahan po ng kaso po.
Teka lang, teka lang. Sino ang nagsabing kailangan gumaling ka muna bago, bago masampahan ng kaso yung mga salarin?
Yung police po, sir, kasi wala naman po nagsampa na nagsampa ng kaso po.
Pwede ba do?
Ah, Sir Danny, ilan po yung lalaki po doon?
Hmm.
Tatlo, dalawa po?
Dalawa po.
May mga sinasabi po ba sila sa'yo nung pagpasok po nila or may naririnig kang mga usapan nila?
Wala po, ma'am. Yun, ang isang salita lang po nila, yung dapa lang po. Yung pinapadapa ako bago ako barilin.
Kasi Danny, medyo concerned ako dun sa sinabi mong kailangan kailangan gumaling ka muna bago may makasuhan, ano. Siguro para sa mga kinauukulan natin, kadalasan po ng mga situations na ganyan, hindi naman kailangan gumaling muna yung biktima bago makasuhan kasi ang mas immediate concern is mahuli kaagad antimano kung sino man yung mga salarin o involved sa barilan na ito. Okay? Kasi pwede namang hulihin na. Total, pero naman tayong tinatawag na hot pursuit. No po? At kung identified naman, pwedeng ituloy-tuloy. So kasi ang base sa sinabi mo, Danny, ang kinatatakutan ko dito is baka ang nangyari is pwede namang hulihin na, Dahil kailangan gumaling ka muna, hindi nila ginawa ng paraan para mahuli yung mga salarin dahil ang ginusto nga nila, kailangan gumaling ka muna bago nila kasuhan. Sana hindi <laughs> ganun yung nangyari. Ha? Sana hindi mali yung iniisip ko. Kaya gustong-gusto ko makausap yung investigador dito sa kaso mo eh.
Mister Alan Kahusay, ang Operations Manager. Mister Alan, magandang hapon po. Ah, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo sa programa po ni Idol Raffy Tulfo.
Eh,
Ma'am, pakisabi mo na kung ano yung mga concerns mo habang nakikinig si Mister Alan Kahusay. Ayudahan na lang kita later on.
Ah, sir.
okay, ah.
Sir Alan, nandito po kami kasi po hindi po nababayaran yung asawa ko while nagpapahinga po. Ang sabi niyo po sa amin, maghintay. Nabigay na po namin yung mga form na para sa S S S.
Si, okay.
On the day na hiningi niyo po, wala na po kaming balita, sir.
Oo.
Yung asawa ko po, wala po kaming natatanggap mula sa agency mula pa po noon. Nung makalabas kami.
Mm, okay. Okay.
Hanggang ngayon po, wala pong
Up.
Oh, pero may nasabi ka, Iha, na may mga medical ex- expenses na kinovered, yung mga ospital.
kumusta na. Opo.
Sinong gumastos doon?
Yung D M C po, yung kliyente po.
Yung establishment.
Opo.
Pero yung mula sa agency, wala pa.
Wala po. Nagbigay lang po sila ng limang libo nung araw na nabaril siya nung May, ay nung June seven ba yun?
Ang isa pang concern nyo is yung sanang yung allowance o yung katumbas ng sweldo niya sa mga araw na hindi siya nakakapasok.
May seven.
Ano?
Opo.
O, Sir Alan, ano bang polisiya nyo tungkol sa mga ganitong sitwasyon? Yung nabaril, yung inyong security guard while on duty, in the meantime na nagpapagaling, syempre hindi makapagtrabaho, di ba? Dapat lang ho siguro yatang bigyan nyo ng karapatang allowance sila habang hindi nakakapagtrabaho o nagre-recover. Ano po ba ang pal- polisiya nyo tungkol dyan sa ganyan?
Okay. S- ah, sir, magandang hapon. Thank you very much, sir. So ganito, yung kay S D Miranda na nangyari, initially covered ng uh, client namin yung expenses sa hospitalization. Na, na, napagamot namin yan. Tapos, may arrangement lang yung client and the agency namin. So aside dyan, paglabas nila, so wala tayong pro- wala tayong problema doon sa med- med- ah, medication niya. Yung concern niya doon sa araw na nasa bahay, na ipaliwanag ko sa kanya na S S S ang ang mag-claim tayo sa S S S niyan. So with uh, may proseso. So ngayon, na-submit ko initially through online yung documents. Nire-reach out ko ngayon yung head office namin, which is from Cagayan de Oro, kung ano ng status. So ang feedback sa akin, nire-required yung original copy na nasa position nila ngayon. So yun ang hihingin ko ngayon sa kanila para mai-process yung sa S S S Uh, at hindi tinatanggap sa S S S yung mga ano, yung naka-xerox lang ganun. So anyway sir, nilalakad naman namin yan, pati yung insurance niya. So regarding doon sa tinatanong mo na kung mayroong maitutulong yung agency, i-reach out ko yung opisina kung ano ang policy namin kasi nasa operation ako. Hindi pa, hindi ko makontak ngayon yung head office namin. Pero anyway sir, mag-feedback ako within a day sir. Tatawag ako sa inyo kung anong pag-usapan namin.
Ah, si-
Uh, so yun lang naman sir ang, ang ano ko, ang ang concern ko, wala namang problema na pag-usapan naman yan kasi naasikaso naman yan sila.
okay.
Yung in-between lang na nasa bahay sila ngayon, ang sabi ko, S S S yun. So ngayon, yun na nga, nasa proseso siya. So kukunin ko sa kanila yung original copy kasi hindi tinanggap doon yung mga pinadala sa through messenger para mai-process talaga siya. So ngayon, yung allowances na sinasabi mo, sir, hindi ko masagot yan, which is H R ang tinatawag ko ngayon, nire-reach out ko at saka yung may-ari kung ano ang palisiya talaga doon sa sa allowances na sinasabi mo na during nagpapagaling siya.
Sir Alan, okay, ganito naman po ang sa ganito naman po ang sa akin, ano?
Yes, sir. Oh.
Total, sinasabi niyong may mare-recover siya sa S S S, di po ba?
Oh, sir, meron, sir.
At alam po naman po ninyo kung ano yung mare-recover niya, correct?
Ah, uh, sige, sir, i-reach out ko sa H R namin, sir.
Sir, eto lang sir ang pakiusap ko rin naman. Baka pwede na nating abunuhan. Alam niyo sir, yung pinakitang katapangan dito ni Alan ay ang
Ah, okay, sir. Mm.
Dito.
makikinabang dito yung security agency nyo. Bakit?
Mm.
Kung ako kukuha ng security guard, kumuha kayo ng security guard sa Cherubim Security Agency dahil ang pinakitang katapangan ay magre-reflect sa kung anong klaseng agency kayo. So bigyan nyo ng recognition yung bravery at katapangan. Paano? Siguro, abunuhan nyo na lang muna kung ano yung makukuha sa S S S. Di po ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
No po. Kasi lahat ng principals ninyong lang nagbabantay Cherubim, nakita nila kung paano katatapang ang inyong mga security guards. Dadami ang mga establishmentong kukuha sa mga security guards nyo. Danny, ano bang masasabi mo sa sitwasyon na ito? Di ba tama naman ako, may pinakita kang katapangan dito nakakaiba? Kaya dapat lang siguro bigyan ng recognition.
Opo, opo, sir.
Mm.
Yung concern ko lang sana, kasi sa bawat araw na lumilipas, siyempre wala na po kami pangbili ng pagkain. Wala naman mang limos kami dito para may pambili kami ng pagkain. Kasi wala po kami natatanggap eh. Siyempre, hindi naman pwedeng gagawa na kami ng basta-basta ng pera para may pambili kami ng pagkain. Eh, siyempre, buti kung ako lang, kaya ko i-survive yung sarili ko eh. Kasi kasama kasi pamilya ko. Eh, siyempre, Paano yung anak ko? Anong kakain ng anak ko? Anong pambili ko sa kailangan ng anak ko? Yung kasi isa sa concern dyan eh.
Ha? O, sige. Mister Kahusay, paratingin mo yung mga nadinig mong mensahe ni dito, yung nadig, nadinig mong mensahe mula sa akin, ha? Paratingin mo sa iyong mga employers.
Yes, sir. Yes, sir. Magdagdag lang ako, sir.
Sige.
Actually, sir, ano lang, na ano lang, may miscommunication lang dito doon tungkol sa documents. Kasi I, I thought na na-process na yon na ano na.
Mm. Mm.
So, pinal, tinawagan ko nga ngayon yung ano, yung nagpa-process, hinihingi sa akin yung original. So, i-reach out ko si Danny mamaya siguro kung paano ko makuha yung original para ma-process na. At gaya ng sinabi mo, pag-usapan namin yan doon tungkol doon, sir, sa ano.
Lan, okay. Huwag nyo nang Okay, para hindi tayo maba. Huwag nyo nang hintayin ma-process pa ang papel. Alam mo naman ang red tape sa gobyerno.
Oo. Oo, sir, oo, sir.
At nagdadasal ako ah, sana compliant kayo sa mga obligasyon nyo sa S S S.
Yes, sir, yes, sir.
Nang sa ganun ay may makukuhang benepisyo itong taong ito, ha?
Meron, sir. Okay, sir. Uh, compliance, sir.
Okay?
Oh, yes, sir. Yes, sir. No problem, sir.
Imo-monitor namin ito. Okay? Alam mo naman na very much concerned si Senator Raffy sa mga kapakanan ng mga security guards natin.
Yes, sir. Okay. Ah. Ah. Ah, sige, sir. At, at i ano ko ngayon kung paano usapan doon para yung may-ari mag-usap kami.
O yun ang suggestion ko, abonohan nyo na muna kung ano man makukuha sa S S S.
Mamaya. Mm.
Total, makukuha at makukuha naman yon. Kung kayo ay uh, nagko-comply sa requirements ng S S S, hindi magkakaproblema yan. Kaya abonohan nyo na muna. Siguro, aside from anong makukuha sa S S S, sana bumunot na kayo. Kung sana kayong bumunot mula sa bulsa ng employer ninyo.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you very much, sir.
O, Lobela, o, kunin mo na muna to, ha?
Thank you.
Sige.
Maraming salamat po, sir.
O,
Thank you po.
uh, Ma'am Jairis Cañedo. Ma'am, kayo po ay nasa Employees Compensation Commission?
Yes. Yes po.
So ma'am, ito po bang sitwasyon ni Danny, covered po ba ito ng uh, Employees Compensation?
Yes po. Ah, yung kay Sir Danny Miranda po, ah, yung nangyari sa kanya ay nabaril while on duty po. Tama po ba? Opo. Ah, in case nga po na may mangyaring aksidente or pagkakasakit ng dahil sa trabaho or habang ginagampanan natin ang tungkulin, pwede po siyang magkaroon or pwede siyang mag-avail ng E C benefit po under the E C program or Employees Compensation Program.
Opo, opo, nabaril siya while on duty.
So kapag may mga ganyang insidente or aksidente na nangyari ng dahil sa trabaho, pwede po silang mag-file ng E C benefit sa S S S or sa G S I S, depende kung saang sektor po sila kabilang. Sa kaso po ni Sir Danny Miranda, pwede po siyang mag-file sa S S S ng E C claim or E C benefit po.
Oh, so, oh, sige ma'am, ma'am, ikaw muna, sige.
Pwede po akong mag-file? Tanong ko lang po, ma'am. Pwede po ako ang mag-file?
Ah, yes po, pwede pong kayo ang mag-file, ma'am. Kasi po, ah, ah, kayo po yung asawa, tama po ba? Ito po ba si Mi- Miss Lovella?
Opo. Opo, ma'am. Kaya lang po, ma'am, hindi po kasi kami kasal.
Ah, okay.
Ah, okay po.
Y- live-in partner po, ma'am. Opo.
Opo, live-in partner po.
Mm, live-in partner, okay po. So, etong si sir po ba ay may mga magulang pa?
Nasa probinsya po, ma'am.
Yes po, po. Kasi ah, kung, kung sino po ang ating primary beneficiary, siya po ang pwedeng ah, mag-file ng E C claim po.
Ma'am, kung ano, okay. Hindi pa ba pwede si anong makalakad o ano?
Ah, nakakalakad siya kaya lang po hinihingal pa po pag malayo po.
Ano pa? Ma'am Jeris, possible po bang mabigyan na lang ng S P A ni Danny si Lovella na siya ang mag-apply or magpa-process ng kanyang compensation?
Yes po. Yes po, sir. Yes po. Kung papayagan po ng S S S, sir, pwede po siya yung mag-file po. Kasi ah, ito po ay depende rin po sa pagproseso ng S S S. Ang maaring ibigay ko lang po, ano yung mga requirements na kailangang i-settle po ni ma'am para lang maproseso yung kanyang E C claim po. Kung papayagan po ng ah, S S S na siya through S P A nga po or authorization letter, yun, pwede po. Kailangan po nating maitanong po para mas malinaw, mas klaro kung ano po yung sinusunod na proseso ni S S S sa pag-file ng E C claim at pati yung S S S claim po.
Ma'am, may suggestion ako para mapabilis. Ma'am, pupunta sa'yo dyan si Lovella. Ano po, para makuha yung requirements. Saan po ba ma'am ang office nyo?
Opo, or pwede.
J- Ma'am Jerry, saan ang office nyo?
Yes po. Ang opisina po ng E C C ay sa Makati po. three five five uh, Senator Gil Puyat Avenue, Makati City. So malapit kami sa S S S Buendia branch. So pwede siyang mag-file doon directly po ng uh, E C claim po.
Ah, S S S din. Ma'am, kasi ganitong balak kong gawin, ano? Gagawan ka na namin ng S P A. Nasaan ba si ano ngayon? Si, si Danny, nasaan siya?
Danny po, nasa bahay po.
Saan yung bahay nyo?
Sa Las Piñas po.
Alas Piñas. So, if ever, doon ka magpapanotaryo ng S P A. So, ma'am, ang ganitong gagawin namin para mabilis, pupunta na sa'yo dyan si Lovella, may bit-bit na S P A. At just para from your end, baka pwede nyo naman tawagan yung kilala nyo. I'm sure may kilala naman kayo sa S S S. Kung pwedeng malaman na kung pwede, pwede na yung S P A. Nang sa ganon ay ma-process na rin. Ano po?
Okay po. So kailan niyo siya papupuntahin, sir, kung sakali?
Sasamahan na lang po ng reporter namin para ma-schedule.
Yes po.
Opo. Ah, kung sakali po, sir, ah, pwede ko na rin po ba ipahanda sa kanya yung mga requirements po para kung at least okay na yung ah,
Yes.
Tawagan na lang off-air.
S P A niya, maipile niya rin po niya yung kanyang E C claim po.
Sige ma'am, tatawag na lang siguro kami off-air for the
Opo.
Opo.
requirements. Ano po?
Yes. Okay po.
Salamat po. Magandang hapon po, Miss Jiris Cañedo. Alam mo, attorney, may magandang, may magandang idea dito.
Sige nga, ano yan, ano yan?
Pwede natin siya ipasok sa negosyong walang puhunan.
Ay, oo.
Diba? At para po
Mag-coordinate ka sa amin, ha?
Okay po.
magkaroon po kayo negosyo.
Meron kaming programang business, negosyo na walang puhunan para sakali makatulong kami sa, kahit papano makatulong sa pangangailangan nyo financially, ha?
Opo.
Thank you po.
Sige, sige. Okay.
Okay. Sige po.
Thank you po.
I-follow mo yung page ko, nando doon, doon makikita yon, ha? Mm.
Opo. Thank you so much po.
Sige po. At uh, Mister Danny, pagaling po kayo at uh, asistehan po namin kayo para matulungan po namin kayo, Sir Danny and Ma'am Lovella. Magandang hapon po. Nasa linya natin si Police Chief Master Sergeant J. Taduran, ang investigator on case ng Parañaque City Police Station.
Ah, tama nga pala, oh, muntik natin nakalimutan to.
Sergeant uh, Taduran, magandang hapon po. Sarge.
Yes po ma'am, magandang mapagpala nga po po sa atin.
Okay po. Uh, Sarge, kukuha lang po kami ng update kaugnay po doon sa nangyaring uh, uh, pamamaril po ng mga nanloob sa isang establishmento po dyan sa may Parañaque City, kung saan sugatan nga po at nabaril po ang biktima po na si Mister Danny Miranda. Ano pong update dito, uh, Sarge?
Ah, yes ma'am, ang meron na po tayong sinusundan dyan na suspect sa mga ano natin. Bali po, inaantay na lang po namin si Ginoong Danny Miranda para po magsampa ng kaukulang kaso. Meron na po tayong ano sir, meron na po tayong suspect sir.
Okay, ah, uh, sir, ah, paano nyo, yan ba ay may mga C C T V camera kaya na-identify nyo yung suspects?
Oo. Opo, nag-backtrack po tayo. Kasama po ang ating mga kapulisan sa nakakasakop na presinto, eh meron po tayong nasundan na mga ano, mga suspects po.
Okay, sir, ah, kailangan bang hintayin pa natin si si Danny para mag-file ng kaso? Kasi sir, ang problema, hindi pa rin siya capable na bumiyahe ata, no? Sir, ang suggestion ko, baka pwede mo nang papuntahan ng isang investigador mo o na isang tao mo si Danny para kung nasan man siya, doon na nakuha ng statement.
Opo, hinihingil po.
Pwede po, pwede po sir, wala pong problema.
Di ba? Wag na po nating hintayin pa na yung complainant o yung si Danny ay makapunta sa opisina mo bago ma- maumpisa ng kaso. Paano po kung abutin pa ng anim na buwan?
Mhm. Sige po sir.
Ganun ho ba ang, ganun ho bang ibig niyong sabihin? Hintayin kahit umabot ng anim na buwan bago magsampa ng kaso? Sir, puntahan na po natin yung biktima kasi habang tumatagal ang pag-umpisa ng kaso, lalong lumalaki o lumuluwag ang pagkakataon na yung mga suspects dito ay makatakas at hindi na natin makuha yung hustisya para kay Danny. Ano po?
Ah, sige po sir, wala, wag po kayo mag-alala.
Sir, sir, aasahan namin na kung pwede, ngayon na mismo sana papuntahan mo na sa investigador mo at kung nasan man siya, doon nakuha ng statement.
Apo. Yes sir.
Kung yun lang ang kulang.
Sige po sir, opo.
Kasi sir, since May, kailan pa to?
Opo sir, makakaasa po kayo ngayon sir.
May pa.
Si Sir?
Nung May six pa po.
May six.
Isipin mo sir, isang buwan na nakalipas, hindi pinafile ang kaso dahil hindi pumupunta yung complainant sa inyo. Hindi dahil hindi capable yung complainant mag-file.
Sige po sir.
Dapat sir siguro, pinuntahan niya yung complainant kung nasan na siya at kinuna na ng statement at naiumpisa na yung kaso. Kung yan ay inumpisahan nyo nun, baka uubra pa yung warrantless arrest at that time at napa-inquest yung mga tao at hinuli on the basis of hot pursuit, di po ba? Sarge?
Po sir, pupuntahan po natin sir sa kanilang bahay po sir.
On Sarge ha? Pasensya ka na Sarge, gusto ko lang i-remind sa ating mga kinaukulan na hindi porke yung complainant ay hindi makapunta sa inyo dahil nagre-recover pa.
Hindi ibig sabihin yun, hihintayin nyo pang makarating sa inyo. Puntahan nyo na kung nasaan yung tao, yung complainant, at doon nyo nakuha ng statement upang nang sa ganun, maumpisa na ang kaso. Di po ba, Sarge?
Sige po, sir. Sige po, sige po. Ayun din po, pupunta namin sa ano, sa address nila, sa bahay nila.
Okay. So, Danny, o, nadinig mo yung sinabi ni Sarge, ha? Ngayon din pupuntahan ka dyan para makunan ka na ng statement, correct? Sarge, ganun po bang mangyayari?
Opo. Opo, opo, sir.
Danny, yung mga medical certificate mo dyan, naka-ready ba?
Ah, sa akin po lahat.
Nasa iyo. O sige, pumunta ka na rin doon.
Opo.
O Sarge, lahat ng medical certificate o medical records ay hawak-hawak ni Lovella, ha? Kaya pwede nyo na rin gamitin siguro kung ano yung hawak nila dito, ha?
Opo, opo, opo.
Ah, sige, Sarge.
Magandang hapon po. Salamat po.
Thank you po.
Sige po.